Ating balikan ang kaso ni Heather Elvis, na nakipagrelasyon sa isang lalaking may asawa. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, noong ikalabing walo ng Disyembre twenty thirteen, isang pangyayaring nakakakilabot ang nangyari kay Brianna Warland. Sa gabi na yon, bigla siyang ginising ng isang hindi inaasahang tawag sa telepono bandang one forty-five ng madaling araw. Nang sinagot ang tawag, narinig niya ang kanyang matahlik na kaibigang si Heather na umiiyak sa kabilang linya. Ibinahagi ni Heather ang kamakailang usapan niya kay Sydney, ang kanyang dating kasintahan. Si Sydney ay iniulat niyang hiwalay na sila ng kanyang asawa. Ipinaabot niya ang panghihinayang sa kanilang hiwalayan at gusto niyang makipagbalikan kay Heather para magsimula silang muli. Nagtanong si Brianna kung bakit kinausap pa niya ang ex-boyfriend ni Heather. At napansin rin ni Brianna nang malaman na ang numero ay hindi kay Heather. Gayunpaman, sinabi ni Brianna sa kanyang kaibigan na magpahinga at bumalik na lang sa pagtulog. Ipinahayag niya na kakatapos lang ni Heather sa masalimuot na hiwalayan at hindi na niya dapat pakialaman ang ex niyang si Sydney. Napilitan si Heather na sumunod at magpahinga, at nagpaalam na sila sa isa't isa. Ang magandang H I County sa South Carolina ay madalas ituring na isang perpektong lugar para mamuhay. Kilala ang rehiyong ito sa kanyang magagandang mga beach, at kilala ang Myrtle Beach sa kanyang kagandahan at kasikatan. Maliban sa mga beach, maaaring tamasahin dito ang makakapal na kagubatan, malawak na mga ilog, at maraming mga magiliw na bayan. Noong ikalabinsyam ng Disyembre, may natuklasan ng lokal na pulisya sa H I County ang isang iniwang sasakyan, isang birding Dodge Intrepid, na nakaparada sa isang liblib at malayo sa mga tao sa tabi ng Waccamaw River. Ang pook na kilala bilang Peachtree Landing ay mga walong milya ang layo mula sa Myrtle Beach. Ginagamit ito bilang lugar ng pangingisda para sa maliliit na bangka, at matatagpuan sa dulo ng isang hindi gaanong kilalang daang bihirang dinadaanan ng mga sasakyan. Ang pulisya ay sinuri ang rehistro ng sasakyan sa kanilang sistema at natuklasan na ito ay nakarehistro kay Terry Elvis. Pinadala ang mga pulis sa kanyang tahanan at doon natuklasan na si Terry ay nanonood lang ng T V sa kanyang sofa. Lumabas na pag-aari ito ng kanyang anak na si Heather. Sinubukan ni Terry na tawagan si Heather, ngunit hindi ito sumasagot. Sumang-ayon siyang sumama sa pulisya patungo sa Peachtree Landing upang mag-conduct ng masusing investigasyon. Sa pagtingin sa sasakyan ng kanyang anak sa isang kakaibang lugar, nagulat si Terry ngunit hindi agad nag-aalala para sa kanyang anak. Inisip niyang baka ninakaw ang sasakyan dahil kakaiba na ito roon ng walang may-ari. Pagkatanggap ng isang susi mula kay Terry, binuksan ng pulisya ang sasakyan at isinagawa ang masusing pagsusuri. Walang natagpuang personal na gamit sa loob ng kabin, kabilang ang wallet, susi, o cellphone ni Heather. Dito na nag-alala si Terry at sinubukan ulit tawagan si Heather, ngunit wala pa ring tugon.
Tumawag siya sa restaurant kung saan nagtatrabaho si Heather at doon niya nalaman na hindi pumapasok ang kanyang anak at wala itong schedule hanggang kinabukasan. Sa pag-unawa na may hindi tamang nangyayari, ibinalita ni Terry sa pulisya ang kanyang mga alalahanin. Sinabi niya na kakaiba ang ganitong pag-uugali ng kanyang anak at tila may nangyaring masama. Sa oras na yon, hindi pa itinuturing na isang crime scene ang lugar kung saan natagpuan ang sasakyan at ang bangkang ito sa ilog. Walang mga palatandaan ng krimen, o nabasag na salamin, o mga dugo. Gayunpaman, nagdesisyon ang mga otoridad na simulan ang paghahanap sa nawawalang si Heather. Sa isang pagsasaliksik, ang mga pulisya at mga boluntaryo ay nagtungo sa lugar habang sumasailalim ang mga iba ay nag-explore sa ilalim ng ilog. Sa panahon ng paghahanap, may natagpuan silang labi ng tao sa kagubatan, ngunit ito ay kinilala bilang pag-aari ng isang hindi kilalang lalaki at hindi ang nawawalang si Heather. Ang mga investigador na naghahanap ng anumang tala ay inimbestiga ang background ng nawawalang babae na si Heather, na isang twenty years old na anak nina Terry at Debbie Elvis na naninirahan sa bayan. Malapit ang relasyon ni Heather sa kanyang mga magulang at kanyang nakababatang kapatid. Iniulat ng ama ni Heather na palaging nagkakaisa at sumusuporta ang kanilang pamilya sa isa't isa. Bagamat independent si Heather, nanatili siyang malapit sa kanyang ama, at araw-araw silang nag-uusap sa telepono. Noong taong twenty eleven, matapos magtapos ng Saint James High School, ipinaalam ni Heather sa kanyang pamilya na nais niyang manirahan kasama ang kanyang best friend na si Brianna Warland. Buong suporta ng kanyang mga magulang ang desisyong ito. Sa edad na dalawampu, nagtatrabaho si Heather bilang waitress sa Tilted Kilt, isang Scottish-themed na restaurant sa Myrtle Beach, at may pangarap na maging isang cosmetologist. Iniulat ni Morgan, ang nakababatang kapatid ni Heather, nakasama rin sa mga pasyon ni Heather ang make-up, pagtatrabaho sa harap ng kamera, at kilala siya sa kanyang kahusayan at ambisyon. Sikat din si Heather sa kanyang bayan dahil sa kanyang mabait, malaya, at positibong disposisyon. Ayon sa kaibigan niya na si Brianna, tuwing naaalala at kinakausap ang tungkol kay Heather, ngumingiti ang mga tao dahil laging masigla ang kanyang personalidad. Isa pang kaibigan ay inilarawan si Heather bilang social, mahilig sa kalayaan, at masaya sa buhay. Palaging naghahanap siya ng paraan upang mabuhay ng buo. Noong taong twenty thirteen, nagtagal si Heather ng isang taon kasama ang kanyang best friend na si Brianna sa Myrtle Beach. Maayos ang kanyang pag-aaral at tila masayang masaya ang kanyang buhay.
Ngunit nagbago ang lahat ng magtagpo ng landas si Heather at si Sydney Moore sa Tilted Kilt. Samantala, isang mainit na hapon ng Hunyo, habang nagtatrabaho si Heather, nagkaroon sila ng pag-uusap at agad na na-attract si Heather kay Sydney, isang thirty-seven years old, na may asawa, may tatlong anak at isa siyang handyman. Si Sydney ay may maliit na negosyo ng pag-aayos ng kagamitan sa kusina sa Myrtle Beach at siya ay may order mula sa restaurant ng araw na iyon. Ang kanilang mga interaksyon ay mas naging madalas, at natuklasan nila na mayroon silang maraming parehong interes at hilig. Noong bago matapos ang July, nagsimulang mag-post ng mga intimate na mensahe si Heather sa kanyang Twitter, nagpapahiwatig ng kanyang nararamdaman sa mas matandang lalaki. Subalit, sa kabila ng unang kilig, ang landas ni Heather ay naging isang malungkot sa kanyang buhay. Si Sydney na laging nagre-renovate sa restaurant, siya ay laging napag-uusapan ni Heather sa kanyang mga kaibigan at kasamahan sa trabaho, na ibinubunyag na siya ang lalaking matagal nang nakikita sa kanyang mga Twitter posts. Natuwa si Sydney sa atensyon ni Heather at nagsimulang pumunta sa restaurant ng madalas. Madalas silang magkasama sa kusina habang si Sydney ay nagtatrabaho sa pag-aayos ng mga kagamitan noong Hulyo. Sa palagay ng marami, mukhang may nabuo na sa kanilang relasyon mula sa simpleng pag-uusap patungo sa mas seryosong ugnayan. Ayon sa dalawang tweets ni Heather na ipinost sa loob ng isang minuto, isa sa tweet ay nagbanggit na may ginawa siyang isang bagay, at sa kabilang tweet, sinulat niya na masyado ng malalim ang pagtingin niya sa isang matanda sa kanya. Nalaman ng mga katrabaho ni Heather ang kanyang pagtingin kay Sydney, at nagsimulang machismis tungkol sa kanilang relasyon. May isa pang kasamahan sa trabaho na umamin na alam ng lahat ang kanilang ugnayan, at hindi ito sang-ayon dito dahil kasal si Sydney. Bukod dito, pinangalan ng iba-ibang pangalan si Heather ng mga kasamahan niya at minsan, nagdesisyon silang gawin siyang biro. Nang sumapit ang buwan ng Agosto, kumpirmado na ang mga chismis nang maging mas madalas si Sydney sa restaurant. Palaging nagdadala ng kape at chocolate para kay Heather, at naghihintay sa kanya sa likod ng pinto pagkatapos ng kanyang trabaho. Madalas magbahagi ng mga detalye tungkol sa kanilang relasyon sa mga kaibigan, at inilahad ni Sydney ang plano na kunin si Heather bilang full-time nanny kapag lumipat sila ng kanyang asawang si Tammy sa Florida. Ibinahagi rin ito ni Heather sa kanyang mga kaibigan, na naisip na ito ay kakaiba. Ngunit nagiging masalimuot ang kanilang relasyon. Palaging nasa telepono ang magkasintahan, at madalas silang pumunta patungo sa mga liblib at pribadong lugar para sa kanilang mga lihim na pagtatagpo. Maliwanag na toksikong relasyon ito para kay Heather. Sinabi ni Sydney na pagod na pagod na siya sa kanyang asawa at nais na itong iwanan. Ngunit tila'y pawang walang kabuluhan lamang ang mga pangakong ito.
Sa kalagitnaan ng Setyembre, parang na-realize na ni Heather ang kahalagahan ng kanyang sitwasyon. Noong September twenty-one, nagpost siya ng tweet na nagsasabing isang anghel at demonyo ang nagmahalan. Ngunit hindi ito nagdala ng magandang resulta. Marahil ay ito ang araw na sinusubukan niyang putulin ang kanyang kakaibang koneksyon kay Sydney. Ang desisyong ito ay dumating noong natuklasan ni Tammy, ang asawa ni Sydney na thirty-four years old, ang lihim na relasyon ng kanyang asawa. Tinawagan ni Tammy si Heather at iniinsulto ito sa telepono. Nasaksihan ito ni Brianna, ang best friend ni Heather, at iniulat na matagal na ring tinaglay ni Heather ang mga pang-iinsulto. Sa isang punto, sinabi ni Tammy na ginagamit lang si Heather ni Sydney para sa kanyang mga pagnanasa at kinakausap pa si Heather ng personal sa telepono. Sinabi rin ni Sydney ang parehong bagay, na walang halaga si Heather sa kanya at easy to get lamang. Si Tammy, matapos mailantad ang katotohanan, ginagawa lahat ni Tammy kay Sydney ang intimate sa kama sa gabi upang hindi ito maghanap ng iba. Binago rin niya ang password sa kanyang telepono at nilagay ang isang tattoo ng kanyang pangalan sa kanyang tiyan. At sumang-ayon si Sydney sa lahat ng ito, umaasa na maililigtas pa niya ang kanilang pagsasama at pamilya. Ayon kay Brianna, hindi natapos sa mga tawag sa telepono ni Tammy, kundi lumalala pa ito hanggang sa maging sa panghuhusga. Patuloy na tumatawag si Tammy sa trabaho ni Heather, na humihingi na magbitiw na sa trabaho. Patuloy pa rin siyang tumatawag kay Heather mula sa telepono ni Sydney at nagpapadala ng mga larawan at masiselang video nina Heather at Sydney, kahit na sa mga maselang sandali. Sumulat si Heather kay Sydney na nakikiusap na patigilin si Tammy sa panggugulo dahil ito ay nagdudulot ng problema sa kanyang trabaho. Labis niyang ikinalungkot dahil hindi siya pinakinggan ni Sydney. Nagsumikap si Heather na maayos ang kanyang buhay matapos siyang guluhin ng asawa ng kanyang ex-boyfriend na si Tammy. Ginawa niya ang lahat para ibalik ang kanyang buhay sa tamang direksyon. Kabilang na sumasama siya sa simbahan, kasama ang kanyang best friend noong unang bahagi ng Nobyembre. Ngunit biglang nagpadala si Tammy ng mga bagong banta kay Heather, na hinihingi ang address ng kanyang tirahan. Binalaan si Heather na kung hindi siya susunod, guguluhin pa rin siya ni Tammy at magiging mabigat ang mga kahihinatnan. Inamin din ni Tammy na binabantayan niya si Sydney mula sa taong January twenty twelve, at sa puntong iyon, wala nang magagawa si Heather para baguhin yon. Pagdating ng huli ng Nobyembre, pagod na pagod na si Heather sa pisikal at emosyonal, at hindi niya maintindihan kung bakit hindi siya tinitigilan ni Tammy, lalo na at matagal nang tapos ang kanilang relasyon ni Sydney, at nais na niyang kalimutan ang lahat ng nangyari. Sinabi ni Heather sa kanyang kaibigan na tila obsessed si Tammy sa kanya. Pagkalipas ng mahigit dalawang linggo mula nang matanggap ang mga banta ni Tammy, unti-unti nang bumalik ang katahimikan. Naglakbay si Sydney at Tammy patungong California para sa tatlong araw na bakasyon kasama ang kanilang tatlong anak sa kanilang bagong Ford na S U V. Sa pag-absent ng pamilya Moore, napanatag na si Heather at nakapag-enjoy ng ilang saglit na malayo sa mga banta ni Tammy. Naranasan din ni Heather ang isang masayang pangyayari sa kanyang buhay nang makamit niya ang kanyang pangarap na trabaho sa isang beauty salon bilang makeup artist. Excited si Heather na magsimula ng trabaho bago magpasko at masayang ibinahagi ang balita sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Subalit, may mga pangamba na sumulpot sa buhay ni Heather na maaaring lalo pang magpalala ng kanyang problema kay Tammy. Noong unang bahagi ng Nobyembre, napansin ng kanyang mga katrabaho sa Tilted Kilt na biglang tumaas ang timbang niya. Naging alarma si Heather at nangamba siya na baka buntis siya kay Sydney. Sa takot at pangamba, nagdesisyon siyang gawin ang isang pregnancy test sa restaurant. Ayon sa kanyang manager na si Jessica Cook, desperado si Heather sa buong sitwasyon at natatakot na baka gumawa ng masama si Tammy sa kanya. Subalit, sira ang resulta ng test at hindi na nalaman ni Heather kung buntis nga ba siya kay Sydney. Bagamat nagkaroon ng pangamba sa buhay niya, nanatili si Heather na positibo at nagdesisyon na mag-move forward para simulan ang isang bagong buhay. Umaasa siyang magkaroon ng mas masayang at mas magandang na relasyon. Sumang-ayon siyang lumabas ng first date kasama si Steve Gerald, isang lalaking kakilala niya, ngunit tunay na masaya si Heather. Sa gabi ng Disyembre seventeen, nagkita sina Heather at Steve bandang alauna ng hapon at nagdesisyon silang mag-drive sa paligid ng Myrtle Beach para mamataan ang mga Christmas lights. Makalipas ang ilang oras, napagpasyahan nilang huminto sa isang malapit na parking lot. Si Steve ang nagturo kay Heather kung paano magmaneho ng kanyang sasakyan na may manual na transmisyon. At si Heather ay sobrang excited. Pinadala ni Heather ang larawan sa kanyang ama na nasa likod ng manibela ng sasakyan na may kasamang salitang, "Natutunan ko lang magmaneho ng parang propesyonal." Sinabi ni Steve na nag-arrange sila ng pangalawang date at inihatid niya si Heather sa Carolina Forest Department mga bandang one fifteen ng madaling araw. Samantala, sa pagsusuri ng mga pulisya, nahirapan silang makakita ng tiyak na mga clue o lead, kaya't nagdesisyon silang bumuo ng timeline ng mga pangyayari bago ang pagkawala ni Heather noong December seventeen at eighteen. Ang pangunahing suspect ay si Steve Gerald, kasama ni Heather noong gabi bago ang kanyang pagkawala. Gayunpaman, pagkatapos ng pagsisiyasat, wala silang nakitang ebidensya ng kanyang ginawa at ibinasura ang mga hinala laban sa kanya.
Nagulat ang pamilya at mga kaibigan ni Heather na habang sila'y nagsusumikap na hanapin ang dalaga at nag-aalok ng pabuya para sa impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Si Tammy ay aktibo sa social media at patuloy na nagmumura kay Heather. Ito'y nagbigay daan sa galit at nakuha ang atensyon ng mga investigador na nagtulak sa kanila na suriin si Tammy. Noong December twenty, matapos sabihin ni Brianna at kanyang mga kasamahan sa restaurant tungkol sa relasyon ni Sydney at Heather, tinawag ng mga pulisya si Sydney para sa pagsusuri. Sa buong pagtatanong, umiiwas si Sydney at mas naging mailap. Sinabi niya na wala siya sa Peachtree Landing noong gabi ng December seventeen at eighteen. Itinanggi rin niya na may kontak siya kay Heather at nagsasabing kasama niya ang kanyang asawang si Tammy sa isang biyahe noong oras na iyon. Bagamat nagdududa ang mga investigador, kinakailangan nila ng patunay. Ibinaling ng mga investigador ang kanilang atensyon sa call history at phone records ni Heather, at doon natagpuan ang mga unang clue. Sa pagsusuri ng galaw ni Heather noong araw ng kanyang pagkawala, natuklasan ng pulisya ang koneksyon ni Sydney sa mga pangyayari. Ayon kay Brianna, noong Disyembre labing walo, tinanggap ni Heather ang tawag mula sa isang hindi kilalang numero. Isang tawag na tumagal ng limang minuto. Pagkatapos nito, ilang beses na tinawagan ni Heather ang numero, nagsisilbing tanda ng kanyang pagnanais na makipag-usap sa isang kakilala. Pinoint out ng pulisya ang eksaktong lokasyon kung saan isinagawa ang tawag. Isang payphone malapit sa isang gasolinahan sa Myrtle Beach. Pinatunayan ng surveillance footage na may hindi kilalang lalaki na pumasok sa booth ng telepono sa oras na tinawagan si Heather. Iniharap ang lahat ng ebidensyang ito kay Sydney. Na una'y itinanggi ang pagtawag ngunit pinaamin na siya nga ang tumawag kay Heather para sabihan ito na iwanan siya. Dinala rin si Tammy Mo para sa pagsusuri kung saan nagsalita siya tungkol sa kanyang kasal at sa sitwasyon. Itinanggi niyang may kinalaman siya sa pagkawala ni Heather at sinabi na si Heather ang may kakaibang pamumuhay. Inakusahan ni Tammy si Heather ng hindi kapani-paniwala at abnormal na asal. Batay sa mga hinala, nagdesisyon ang mga pulisya na suriin ang lahat ng mga C C T V sa lugar at agad na natuklasan ang mga ebidensyang sumusuporta sa mga alegasyon. Bago ang tawag ni Heather, nakuhanan si Sydney sa video na bumibili ng pregnancy test sa isang lokal na supermarket. Nang tanungin kung para kanino ang test, sinabi ng lalaki na para sa kanyang asawa. Mas nakumbinsi ng mga pulisya ang ebidensyang natagpuan, na may mga nakunan na footage mula sa mga kamera sa isang isolated na kalsada patungo sa Peachtree Landing.
Ang mga C C T V ay nagpapakita ng isang Ford na sasakyan na napakapareho sa sasakyan ni Sydney, papalapit sa lugar kung saan natagpuan ang sasakyan ni Heather ng three thirty-six ng umaga, pagkatapos ay umalis sa lugar mga sampung minuto. Kumpirmado ng mga eksperto na si Sydney nga ang nasa footage, at siya ang huling taong nakausap ni Heather at, ayon sa investigador, ang huling taong nakita siya sa Peachtree Landing. Gamit ang phone record ni Heather, na-reconstruct ng mga investigador ang timeline ng kanyang mga kilos. Nang alas dos trenta ng umaga, tinawagan ni Heather ang payphone number ni Sydney, pero walang sumagot. Pumunta siya sa Longbeard's Bar and Grill sa Carolina Forest malapit sa kanyang apartment at nagstay doon ng mga labing limang minuto bago pumunta sa Augusta Plantation Drive. Bumalik siya sa Longbeards at nagstay ng labing limang minuto bago tumawag si Sydney muli. Ngunit walang sagot. Pumunta si Heather sa kanyang apartment, nagstay ng limang minuto, at ng three twenty-five ng umaga, tumanggap si Sydney ng tawag at nag-usap sila ng apat na minuto. Sa three thirty-seven ng umaga, ang phone ni Heather ay nasa Peachtree Landing kung saan siya'y nagtangkang tawagan si Sydney ng tatlong beses. Pero walang sumagot. Ang huling tawag ay sa oras ng three forty-one, at ng three forty-two ng umaga, na-disconnect na ang phone. Ang security footage ng sasakyan ni Sydney ay naging ebidensyang nagpapahirap, pero mas komplikadong ebidensyang natagpuan sa pag-search sa tahanan ni Sydney matapos makuha ang warrant. Sa kabila ng hindi pa nakita ang katawan ni Heather, inaresto ang mag-asawang sina Sydney at Tammy noong February twenty-one, twenty fourteen. Sa kasong kidnapping, nagsagawa ng matagalang pagdinig sa korte noong twenty nineteen kung saan iprinisinta ang maraming testimonya, ebidensyang nagpapatunay, at patunay sa ginawa ng mag-asawa sa krimen. Matapos ang dalawang oras ng deliberasyon, ibinaba ng jury ang kanilang hatol, nahatulan sina Sydney at Tammy ng guilty sa kasong kidnapping kay Heather Elvis. Iniutos ng korte ang parusang thirty years na pagkakakulong para sa bawat isa sa kanila. Bagamat nahatulan, nananatiling nagpumilit si Sydney na magsalita sa korte. Ipinapahayag ang kanyang pagtanggi sa kanyang kasalanan. Sa kabila ng hatol, nananatili ang pamilya ni Heather na umaasa na balang araw ay magsasabi ang mag-asawa ng totoo tungkol sa krimen. Itinuturing nila si Heather na isang mabait at tapat na babae na naapi ng mga mapanlinlang at malupit na mag-asawa. Sa araw ng kaarawan ni Heather, nag-organisa ang kanyang mga mahal sa buhay ng isang kampanya sa pampublikong parking lot kung saan natagpuan ang kanyang sasakyan. Nagdala ang mga residente ng mga bulaklak at donasyon para sa memorial site. Ang mga pondo na naipon ay inilaan sa isang sentro para sa mga nawawala na tao bilang pagpupugay kay Heather at suporta sa kanyang pamilya sa kanilang paghahanap at pagtuklas ng katotohanan.
Hanggang sa ngayon, hindi pa rin natagpuan ang katawan ni Heather Elvis. Patuloy ang pamilya sa pagpo-post ng mga anunsyo tuwing kaarawan niya. Umaasa na ito ay makapagdudulot ng atensyon at mapanatili ang alaala ni Heather, pati na rin ang ibang nawawala. Si Debbie, ina ni Heather, ay hindi makakamtan ang kapayapaan hangga't hindi niya nalalaman kung ano ang nangyari sa kanyang anak. Umaasa pa rin siya na ang kanyang katatagan ay magdadala ng katotohanan, at balang araw, may magkukwento ng totoong nangyari kay Heather. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.